Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. <clears throat> Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F W sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, ang topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, dalawa. No, si itong uh, dating uh, General, no, Director General ng uh, Bucor na si D G Bantag ay uh, yung uh, petisyon nila, no, na i-dismiss ang kasong murder laban sa kanya, binasura po ng uh, Court of Appeals. So, tapos, uh, alamin natin kung bakit binasura to. Tapos si Manny Pacquiao na isang colonel, <laughs> may panawagan. <laughs> So, dito muna tayo kay D G Bantag, no, dahil <clears throat> tagal-tagal na din to. So, twenty-three hours ago, sabi ng News five dito, malabo na itong eyeglass ko, kailangan ng palitan. Ibinasura ng Second Division of uh, ng Court of Appeals ang petisyon for uh, certiorari ni dating uh, Bureau of Correction Chief General Gerald Bantag hinggil sa murder case laban sa kanya. So, una nang ibinasura ng Branch two five four ng Las Piñas City Regional Trial Court ang kanyang motion to quash information and warrant of arrest na nag-ugat sa pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid. Eh, alam naman natin si Boying Remulla ang Uh, D O J secretary ngayon at dyan din di ba sa Las Piñas, unang na-dismissed or uh, na-absuelto ang kanyang anak doon sa kulang-kulang isang kilo na hybrid na marijuana, yung kush na gali in-export galing doon sa Amerika na tinanggap din naman niya. Oh. So, yun, nung uh, mahuli ng uh, ni sa pamumuno ni Chief, uh, ng P D E A Chief dati na si uh, Wilkins Villanueva, aba eh, <clears throat> linggo lang yata yun, or wala pa isang buwan. Tanggal si Villanueva <laughs> pagka P D E A Chief. <laughs> Ganon kapraning kabangag ang administrasyon ngayon. <laughs> Uh, so, uh, siyempre, under ng D O J itong uh, Las Piñas, kaya di ba si De Lima? Oh, <laughs> absuelto. Si De Lima absuelto. Pero si Bantag hindi pwede. <laughs> Uh, so sabi pa dito ng Court of Appeal sa apat na pahinang resolution, sinabi ng Court of Appeal, uh, Court of Appeals, <clears throat> Court of Appeal na dismissed uh, outright ang petisyon dahil kailangan ng petisyon ng conformity o ng uh, Office of the Solicitor General. So, kailangan pa pala dadaan sa O S G, no? Sa Solicit Office of the Solicit-, uh, Solicitor General. Bilang offshoot or offshoot uh, ito ng isang kasong kriminal. Kailangan din munang dumaan muna sa Office of the Prosecutor General ang lahat ng request para sa paghahain ng petisyon for certiorari bago ito i-endorso sa Office of the Solicitor General ayon sa korte. Uh, the said procedure along with the non-conformity of the O S G on the filing of instant petition for certiorari calls for the outright dismissal of the petition ayon sa Court of Appeal. So, yun, dis, din, eh, binasura ng Court of Appeals kasi meron pa daw kaikikan doon sa una. So, malamang ito na naman yung uh, gagawin ngayon ng abogado ni General uh, Bantag. Pero uh, aprobahan kaya yon <clears throat> dito sa mababang kapulungan, eh, hawak man yun ni Boying. <laughs> Basa-basa muna tayo ng comment dito ng mga uh, kapwa natin uh, Bantag supporter, no? <laughs> O, sabi pa nitong isa, di ko na lang pangalanan na, mas gusto nila na uh, nila ang gumagawa ng mali at may alam sa mga drug lord, pati Court of Appeal, takot din sila. <laughs> Yung ko ba dyan? Di mo talaga maiwasan pag minsan, no, na parang uh, pati korte natin ay uh, parang maisip mo, nabayaran talaga sila. Pero hindi po yun. Dahil <clears throat> dito sa mababang kapulungan ang may problema. Gaya ng kaso ni De Lima. Dito po sa, sa, ano, sa D O J ang may problema. Kulang-kulang ang mga sinubmit na papel. Kasi yung mga malaki, mahaba, taas na korte, kaya itong Court of Appeal, kaya lalo na yung Korte Suprema, nakabase po sila sa lahat ng mga dokumento lang. Yun yung uh, binabasihan nila. So yung may problema dito talaga sa mababang kapulungan dahil dito talaga, meron talaga hindi maiwasan, may bayaran, kahit hindi nila aminin, may bayaran dyan, may takutan, may kung ano-ano pa. So kaya bumabaliktad din sila, ginagawa nila, iniiba nila yung uh, mga kanilang uh, Sinusulat doon, no, na kahit ganito kay Bantag, eh, hindi din naman siya ang tutuusin nga. Kung pakinggan ninyo yung sinabi ni Percy Lapid doon, wala siyang sinabi doon na si, si Bantag. Ang sabi niya ay Cinderella man. Mm. At ang sinabi pa niya doon, meron ano, meron daw nagbigay sa kanya ng uh, video. Sino yun? O na ano daw, mayroon daw uh, yun, Cinderella man, nagalit daw si Bantag, et cetera. Tapos pina-check yun, di ba? Sabi ni General Bantag, tiningnan niya yung C C T V doon sa uh, Laguna na subdivision, tinirhan niya na may kotse doon, paikot-ikot. Tapos pinatingnan niya sa L T O, sir, uh, kotse pagmamayari ng D O J. So siya talaga ang pinag-aano, pinagtripan. May plano talaga yung ibang tao dyan na patayin si Percy Lapid dahil dyan sa Pogo. <laughs> Sa mga drug lords, sa mga lords, mga gambling lord, mamamatay tao. Eh, tapos ibintang kay Bantag. Ayun. Sabi nga ng uh, iba pa dito, tago ka muna, <laughs> sir. Kasi walang uh, ano daw ngayon. Tago ka muna, sir. Walang, uh, walang kwenta yung ano ngayon. Tago ka muna, boss. Huwag ka magpahuli. Walang kwenta ang gobyernong ito, which is correct. So, yun, no? So, mm, binasura ha. So, back to square one na naman si Bantag. So, baka gagawa din ng kanyang abogado ng uh, panibagong motion kagaya ng sinasabi dito ng Court of Appeal kung saan dadaan muna sila doon at bago uh, pupunta sa O S G, ay sa O S G, sa yun, Office of Solicitor General at saka bago makapunta sa Court of Appeal. Baka susundin nila yon. So ito, yung ating pangalawa, si Manny Pacquiao, umiipal na <laughs> naman ngayon kaya tatakbong senador <laughs> next year. So ito, may mensahe si Pacquiao sa mga kababayan kasunod ng panibagong insidente sa West Philippine Sea. Kung matatandaan yung mga lalabs, mga bayot, nung tumakbo itong presidente, sabi niya kaya daw natin makipaggera sa China. <laughs> So ito, yung ipal na Manny Pacquiao.
Ito po si uh, uh, Colonel Pacquiao, Manny Pacquiao po. Alam niya, kilala niyo naman siguro ako.
Oh, si Colonel daw Pacquiao.
Nais ko lang pong uh, sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa Ayungin Shoal, sa West Philippine Sea, sa inyong lahat. Huwag po tayo ma mawala ng pag-asa, ma-discourage. Laban lang tayo. Nandito kami, nakasuporta sa inyo lahat. Anytime na kailangan nyo kami, uh, nandiyan kami tutulong sa inyo.
Hmm.
Tutulong, magtulungan tayong lahat para sa ating bansa. Pangalagaan natin at uh, i-maintain ang uh, seguridad sa ating bansa. Nang sa gayon, eh,
Oh. Andyan daw sila tutulong. O ba, tumulong ka ba Manny Pacquiao doon kung paano maresolba ang issue dyan sa uh, South China Sea?
O, tumulong ka ba makipag-negotiate dyan? O, ikaw nung naging senador. Ilang, dalawang term, termino to si Manny Pacquiao yata sa pagkasenador. O, dati na may girian panahon pa ni PNoy, may ginawa ba ito? Para mawala yung uh, problema dyan, may batas ba itong ginawa? Wala itong batas, mga lalabs, mga bayots, <laughs> na ginawa sa buong buhay niya. Nagiging uh, congressman to. Tingnan ninyo, Google ninyo yung lugar ninyo dahil malapit kami doon. Maraming pumupunta, marami, part kami ng Davao Occident, uh, Davao Occidental ang kanila, Sarangani.
Uh, ang ating mga kababayan.
<clears throat> Yung congressman doon, eh, yung kanyang kapatid. Yung mga daan pa doon, lubak-lubak, marami pang lubak-lubak hanggang ngayon. Maraming taga amin pumupunta doon, nagmumotor. Eh, wala to eh. Dati pa, congressman pa to, absinot to. Lagi tong absent sa sesyon. Tapos, nung nagiging uh, senador, ganun din. Pero, pero pagdating doon sa ibang bansa, sa kanyang mga away-away, mga training, hindi siya nag-absent. Pero tumatanggap siya sa pera ng uh, sahod mula sa taong bayan. Kahit sabihin pa ni Manny Pacquiao kunti, maliit ang kanyang sinasahod bilang senador, uh, dati congressman, senador, mas malaki yung kinikita niya. Pero the fact na pumasok ka sa public servant, kailangan mong gampanan ang trabaho mo, hindi ka absent ang absent. At kailangan may batas kang magawa para naman makapakinabangan ng taong bumoto sa'yo. Pero wala, si Manny Pacquiao, eh, paipal-ipal. O, andito na naman siya ngayon dahil nagpatikit kay, ano, kay Bongbong Marcos. Pagkatapos niyang babuyin si Bongbong Marcos nung panahon ng kampanya, na sinabi pa nga niya, di ba, na kapag daw siya manalo pagka-presidente, paimbestigahan niya si Imelda Marcos. <laughs> Doon daw sa mga nayak, nakaw na yaman ni Imelda Marcos. <laughs> Ng uh, mga Marcos, nakaw nilang yaman. Paimbestigahan daw ni Manny Pacquiao. Pero ang kapal ng mukha ni Manny Pacquiao, no? Kung ako yon, politiko ako, kahit pa sabihin mong trapo akong politiko. Mahiya ako, mga lalabs, mga bayot, pagkatapos kong, uh, kaya siguro hindi, uh, ano ba? Eh, pagkatapos mong magbitaw ng isang salita para kahit sabihin mong, ah, panahon lang yan ng kampanya, ganyan, pero kahit pa, hindi, maalala man yan ng mga tao eh. Hmm, di ba sabi niya dati, kapag daw si Imelda, ay kapag daw siya manalo, kaka, bibimbestigahan niya si Imelda. Pero saan siya ngayon? Humihimod po siya sa puwit ni Bongbong Marcos. Nagpapaipal at andito na naman siya ngayon. Malamang may tao dyan sa likod niya. O malamang si Martin Romualdez or si Bongbong Marcos or kung sino ba dyan na kumausap dahil sikat siya. Um, kailangan <laughs> daw niyang magsalita para dyan sa mga uh, sa isyu ng uh, West Philippine Sea or South China Sea pala. Eh, Wala din naman magawa si Pacquiao dyan kahit magsalita siya. Paipal lang din to, mga lalabs, mga bayots. Dahil nga matindi na yung issue dyan ngayon at uh, doon pa sa Senate hearing, uh, sinasabi doon ni, ni Facundo yung naputulan ng daliri na intentional daw talaga kuno yung ginawa ng China. Eh kayo ba? Sila ba na pagdala nila doon ng mga resupply na hindi naman pala pagkain, according to Harry Roque, kundi puro mga baril. So intentional din ba kayo? At sinabi pa ni Sass Sasot doon sa interview niya sa ano, sa Isiminay, na meron ito si Facundo, nasa under, uh, underwater ano to sila. Ewan ko anong ginagawa doon. Mayroon silang uh, tinitingnan sa ilalim ng dagat. So ano yun? So kaya kayo nasisita, no?
Magandang uh, araw po.
Hmm.
Magandang uh,
So andito daw sila tumutulong. So anong tulong na yan? Uh, nagbigay ka naman ng tulong, hindi pinansyal, halimbawa. Eh, pagresolba. Kasi ito man yung ano dito, eh, number one problema, solusyon dito, para maayos ang issue dyan sa West Philippine Sea or South China Sea, eh, diplomasya, pakikipag-usap dyan sa uh, China.
magandang
Wala nang iba. Gera. Ito si Manny Pacquiao, pinagyayabang niya, colonel daw siya. Isa siyang colonel uh, reservist. Ang tanong, kapag ba magkagiyera si Manny Pacquiao ba hahawak ng baril at makipagbakbakan, makipagpatayan doon sa mga Intsik? Hindi! Tatakbo yan, lalayas yan. Kagaya nila ni Bongbong Marcos. Lalayas silang lahat ng mga mayayaman pa ibang bansa. Iiwanan tayong mga pobre na walang kakayahang tumakas para mabuhay. Sila, ano yan po, ginagamit lang po tayo. Huwag kayong magpapaniwala sa mga ganitong klase ng tao. Mga sinungaling yan at ginagamit lang tayong mga mahihirap para sa kanilang mga personal na interes. Huwag na po ninyo iboto yan si Manny Pacquiao. Wala yan kwenta. Wala ni isang batas na gawa yan. At idadaan lang kayo bigyan ng tagi isang libo. Parang Marcos din, walang nagawang solusyon sa kanang uh, administrasyon ngayon. Sa paglubo, pagmahal, pagtaas ng presyo ng bilihin ang kanyang binibigay, ayuda. Mm. Pansamantala. Yun. Wala. Mga walang kwenta ang mga taong to, sa totoo lang. Huwag na ninyong iboto pa.